Wow, mga idol. Parade nila dito sa Bambang. Yun oh, ang gaganda ng costume nila, mga idol. Ang cute pa nila oh. Nakakamiss maging high school ah. Yun oh. Wow. Uy. Gagaling naman nila. Uy, ang dami pang nagsa-xylophone oh. Para silang mga bulaklak. Uy, ang dami pang drummer. Uy, dami pang flag bearer. Daming tao, mga idol. Yan oh. Dami nila, mga idol. La, ang enjoy naman. Buti cloudy ngayon, mga idol, hindi gaano mainit. Ang dami nila. <laughs> Ang dami nila, mga idol. Yun. Haba. And dami nila, mga idol, nakakatuwa. Haba. Ang haba. Wow. Uy, tapos na. Eh, meron pa. Ang dami pa.